Samantala, kasabay ng pagdiriwang ng International Day for Universal Access to Information, tampok ang mga hakbang ng Bagong Pilipinas upang palakasin ang transparency at public access sa mahalagang datos. Narito ang report.
Sa ilalim ng Bagong Pilipinas, isa sa mga pinagtutuunan ng pansin ay ang pagsusulong ng bukas at tapat na pamahalaan. Naniniwala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na sa pagbibigay suporta sa mga proyekto at batas na nagbibigay ng access sa impormasyon para sa mga Pilipino, mas napapalakas ang tiwala at partisipasyon ng mamamayan. Kaugnay nito sa paglulunsad ng twenty twenty-five Global Conference for the International Day for Universal Access to Information, kaagapay ang UNESCO sa Pasay City noong ikadalawamput siyam ng Setyembre. Iginiit ni Presidential Communications Office Acting Secretary Dave Gomez ang kahalagahan ng pagtitipon para ipakita ang layunin ng Pangulo na magkaroon ng pamahalaan na hindi lang nagsisilbi para sa mga mamamayan kundi katuwang din ng mga Pilipino.
Under the version of the Bagong Pilipinas campaign or the New Philippines, we envision a government that is not only for the people, but also with the people. This token is not only a marker of hosting, it is a reminder of the legacy our President Ferdinand Marcos Junior wants to leave behind. A legacy that ensures access to information is protected, strengthened, and lived by every Filipino.
Sa unang araw ng pagdiriwang ng I D U A I, nagsama-sama ang mga kilalang pinuno, eksperto at mga advocates upang maghatid ng talakayan na tinaguriang A Decade of the Paris Agreement, Evaluating the Right to Environmental Information for a Sustainable Future. Sampung taon mula nang ipatupad ang Paris Agreement, itinampok ang kahalagahan ng pagbibigay kapangyarihan sa mga mamamayan na magkaroon ng access sa impormasyong pangkapaligiran. Layunin nito hindi lamang upang palakasin ang mga komunidad, kundi upang mapatibay ang kooperasyon sa mga rehiyon, mapaigting ang kahandaan sa kalamidad, at mapabilis ang climate action. Bagamat nananatili ang hamon sa pag-i-invest sa data, nakikita ito bilang mahalagang susi sa pagpapatibay ng transparency.
Also under our recently uh, approved um, Philippine Ecosystem and Natural Capital Accounting System, we are tasked with generating data in order to put uh, the, uh, our natural assets into the macroeconomy.
Sa ikatlong panel na may temang Role of Intergovernmental Organizations and Regional Conventions in Promoting Access to Environmental Information, tinalakay ang mga mahalagang international frameworks na naglalayong magpatibay ng karapatan sa impormasyon at magpalakas ng transparency sa antas regional. Kinilala rin ang lumalaking gampanin ng data sa pag-promote ng transparency at accountability. Tinalakay kung paano mababalanse ang data privacy at ang pagsusulong ng freedom of information.
So what we normally do is that we redact the information on terms of sensitive documents, and then when we have given the order, so the request of the information can actually go to High Court and enforce that order. So, so, so that is how we balance between confidentiality and balance and, and, and privacy uh, vis-a-vis the public interest to know the, the information.
Binigyang diin din ang kahalagahan ng pag-aangkop ng mga batas sa nagbabagong galaw ng data upang mapatatag ang access to information sa buong mundo. Ang I C I C na global network ng mga commissioners at ombudspersons ay patuloy na isinusulong ang karapatang ito bilang pundasyon ng mga kalayaang panlipunan at pang-ekonomiya. Sa huli, malinaw na ang malayang access sa impormasyon ay hindi lamang karapatan, kundi isa sa mga haligi ng mas makabuluhan, mas tapat, at mas makataong pamamahala. Para sa balitang totoo at laging bago, Naj Miravalles, AlaUnasaBalita, Congress T V.